Sa ginamit nga ni Carol ang kanyang utak ay natapos nga ang kalokohan nga nitong si Dennis. Napilitan nga siyang tumakbo palayo matapos tutukan na rin itong si Santiago ng baril at dahil sa ayaw niyang makulong, pinilit niyang takasan ang kanyang kasalanan. Subalit hindi siya makakatakas dahil nga si Carol ay may ebidensya na nga ang hawak. Bukod pa roon, ito nga si Wilfred ay nagiging living proof ng kasamaan na ginawa nga nitong si Dennis. Agad-agad pumunta na nga sila sa presinto para maghain na nga at para makakuha na rin ng warrant of arrest laban sa kasalanan nga nitong si Dennis. Naging wanted na nga itong si Dennis sa buong lugar. Kaya naman hindi na siya basta-basta makalapit dito kay Carol. Ngunit kahit ganun ang nangyari, ay hindi pa rin sila papakampante sapagkat umaaligid-aligid lamang itong si Dennis at hindi nila sigurado ang kanilang kaligtasan hanggat hindi pa nga nahuli itong si Dennis. Hindi nila alam na lagi pa rin ito nakatingin sa kanila. Humahanap lamang ng tiyempo. Itong si Dennis ay talagang hindi sumusuko. Gumagawa pa rin siya ng paraan kung paano makuha nga itong si Carol. Alam na alam ni Wilfred ang galawan nga nitong si Dennis. Kaya naman nais niyang makasigurado. Gusto niyang maglipat ng bahay. Dito nga ay kakagulat nga nitong si Ronnie dahil kararating lamang nitong si Wilfred at bigla naman itong aalis kasama ng kanyang pamilya. Sinabi nga nitong si Wilfred na kailangan niya makasigurado ang kaligtasan ng kanyang pamilya dahil alam niya kung gaano kasama itong si Dennis. Natitiyak niya na babalikan pa rin siya nito at ang kanyang pamilya ay maaaring madadamay din. Samantala, sa madi kalayuan, nakatingin itong si Dennis, nagigil na gigil kung saan magkakatotoo na sana ang kanyang mga ilusyon kasama nga itong si Carol. Ngunit dahil sa dumating si Wilfred at itong si Santiago ay naudlot na naman ang kanyang mga plano at ngayon siya ay nagtatago pa dahil umiiwas na makulong. Samantala, masasaksihan naman niya na muling nagbabati na nga itong si Carol at itong si Wilfred. Napatawad na nga ng tuluyan ni Carol ang kanyang dating asawa na ito nga si Wilfred. Kung noon ay galit na galit siya at pinagdududahan niya, ngayon ay nalaman na niya ang lahat-lahat na minamanipula lamang sila na Dennis para magkagulo dahil yun pala ang kanyang plano. At sa likod pala noon, siya ang may kagagawan simula pa lamang. Walang kamalay-malay nga itong si Wilfred na habang sila ay nagbabiyahe at nakakonbo naman itong si na Tristan at itong si Leah ay dito nga ay hindi nila alam na nakasulod pala itong si Dennis na may maitim na naman na plano at yun nga ay kukunin niya itong si Leah. Alam niya na kahinaan nga ni Wilfred at itong si Carol ay ito nga ang si Leah. Kaya naman iipitin niya ang emosyon ng mga ito nang sa ganun ay makuha niya ang kanyang kagustuhan pagdating kay Carol.